And I can confirm that with six thousand five hundred forty-nine noodles, you have achieved a new Guinness World Record. Congratulations!
This is it, Pansit!
Napuno ng hiyawan ng mga Malabueño ang loob ng Malabon Sports Complex itong March twenty-one. Matagumpay na kasi nilang nakamit ang inaasam na Guinness World Records sa may pinakamahabang linya ng noodles. Madaling araw pa lang, nagtulong-tulong ang labindalawang restaurant sa lungsod na expert sa paggawa ng Pansit Malabon. Game na tumulong ang mga students ng social work ng City of Malabon University sa paglalagay at pagsusukat ng Pansit Malabon sa mga mangkok. Habang mga volunteers mula sa Bureau of Fire Protection at estudyante ng Criminology sa C M U tumulong sa paglatag ng mga ito sa mahabang lamesa. Ang criminology student na si Antoinette Sandayan, proud na maging parte ng ganitong makasaysayang event.
Mga sumali po sa Guinness World of Record ay hindi lang po pang buong Pilipinas at pang buong bansa po. Mas makikilala po yung ano, pansit po ng Malabon. Po yung napakasaya kasi nakasali po kami sa mga ganitong event at pinagkatiwala po nila sa amin to.
China ang unang may hawak ng record na mayroong three thousand nine hundred eighty-eight bowls. Ayon sa pamunuan ng Guinness World Records na si Sonia Oshirogochi na siyang official adjudicator, dapat daw masunod ang mga opisyal na requirements ng Guinness World Records para maging bagong title holder. Kakaiba rin daw ang pagsali ng Malabon dahil heritage ang putaheng ginamit.
Each bowl must contain one hundred grams of cooked noodles. When making the line, the bowls must touch each other in the line. The line must be a single continuous line. There can be no gaps, there can be no breaks, and there can be, um, no instruments like no rope or chopsticks or anything else used to connect the bowls in the line. This time, the noodles being used are the Pancit Malabon. I think that that cultural dish used in this challenge is wonderful.
Matapos ang mahigit anim na oras, nailatag na nga ang pang six thousand five hundred forty-nine o huling bowl ng Pansit Malabon. Matapos ang mabusising pag-check ng Guinness World Records sa bawat mangkok, idineklarang wagi at bagong world record holder ang Malabon.
Naiiba itong Pansit Malabon sa pangkaraniwang pansit dahil ang sauce nito ay gawa sa unique blend ng patis, shrimp broth, tinapa flakes, dinurog na chicharon at iba pa. Kaya naman tagumpay para sa mga Malabueño na maiukit ang pangalan ng pansit ng Malabon sa makasaysayang event tulad ng Guinness Book of World Records.
Proud naman si Mayor Jeannie Sandoval at iba pang opisyal ng Malabon sa tagumpay na nakamit ng ating lungsod.
For this first term of mine, uh, we thought of this uh, special project in order to showcase our Pancit Malabon, and also not only our Pancit Malabon, but also our resilience, our uh, unity as Malabueños.
Winning the world record uh, of this Guinness means that it only proves our claim na ang Malabon ay city of flavors and heritage. Winning this world record will really make a big breakthrough in terms of attracting more tourists to our city of Malabon.
Full support din ang mga estudyante ng City of Malabon University sa makasaysayang event. Matapos ang anunsyo, matyaga nilang hinintay ang pamamahagi ng Pansit Malabon sa unibersidad. Para sa mga estudyante, kakaibang experience ang maging parte ng event na ito.
Nagulat ako kasi ah, sa ibang lugar is na-achieve na to and also nag-attempt din yung Malabon para makisabay tayo or to be known as the ah, yun may longest uh, pansit yun. Madadala na natin to or madadala na namin tong istu- yung event na to ah, kahit siguro sa mga generation na magdadaan is makukwento namin na naging part kami ng event na yan.
Ipinagmamalaki naman ni City of Malabon University President na naging parte ang C M U sa makasaysayang event.
Siyempre, no, it's an honor for City of Malabon University na maging part ng ganitong klase ng event. Lalo na ang C M U naman ay considered as department, no, ng ating local government at very supportive tayo, no, sa lahat ng programs, projects and activities ng ating local government dahil ganun din naman sila ka-supportive sa atin. So, yun yung mag- naging magandang um, mga pangyayari, no, na nagkakatulungan yung mga bawat uh, departamento, lalo na yung mga ganito, historical to, no, na maging na malista tayo sa Guinness World of Record.
Ako si Vien Seville, konektado para sa Kabataang Malabueño.